Good morning, good morning, good morning, guys. Magsisimula na naman po tayong magluto, guys. Meron na tayong pinakuluan na luya, kamatis, sibuyas, guys. At ating ilalagay itong isda na to, guys. Yan. Guys, kumukulo na, guys. Ilagay na natin to, guys. Sa Pangasinan, ang tawag dyan ay malaga. Malaga, guys. Yan. Yan, guys, oh. Sariwang sariwa, guys. Yan. Masarap to, guys. May itlogan, guys, oh. Yan. Pakukuluan lang natin, guys. At lalagyan natin siya ng paminta, guys. Yan, guys, oh. Yan. Para medyo maanghang-anghang ng konti, guys. Pakuluin lang natin, guys. Yan, guys, kumukulo na, guys. Tikman natin, guys. Sarap, guys. Ilagay na natin ang pechay, guys.
Takpan natin, guys. Yan guys, tapos na tayo guys na magluto guys. Ito ang ating niluto sa umagang ito guys. Yan guys. At mayroon pa tayong isusunod guys. Malaga guys. Salamat sa inyong pagtangkilik ng aking YouTube channel. Sana hindi po kayo magsawang manood sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa pagtangkilik ng aking YouTube channel. Salamat po at lagi po tayong mag-ingat sa ating ginagawa at lagi nating ipaubaya sa Diyos ang lahat-lahat upang tayo ay magtagumpay. Salamat po sa inyong panonood at meron pa po tayong isusunod na ating gagawin. Yan po ang ating unang niluto guys. Yan guys, painitin muna natin ang ating kawali guys. Piprito tayo guys ng bangus saka tilapia guys. Yan guys, painitin muna natin ng maigi guys ang ating kawali guys. Yan guys, ang ating unang salang na prito guys. Yan guys, malapit nang maluto guys. Sana suportahan nyo ang aking YouTube channel. Sana dumami pa ang followers ko guys para marami po tayong mailuluto at magpapakain tayo sa mga taong Mga karapat-dapat tulungan na pakainin. Salamat sa inyong pagtangkilik ng aking YouTube channel. Sana magustuhan niyo po ang aking menu sa oras na ito, sa umagang ito, October 15, guys. Araw ng Huwebes, guys. Yan po ang unang salang natin sa ating prito. Yan guys, ang unang naluto guys, na ating pinirito guys, na tilapia bangus. Guys, oh. Yan guys, ang ating pangatlong salang guys. Yan na po ang naluto natin guys. Bangus at saka tilapia ang ulam menu natin ngayon guys. Sana masuportahan nyo ang aking YouTube channel. Huwag po kayong magsawa, brother and sister, at binabati ko po ang GIL sa malapit ng anniversary sa October 18. Happy anniversary po, Brother Eli Villanueva. Sana patuloy po kayong makapag-share ng Word of God at lumakas ang inyong pangangatawan. Salamat sa inyong suporta. Guys, mga brother and sister in Christ, sana i-follow nyo tong YouTube ko at mag-subscribe na rin po kayo. Salamat po ng marami and God bless you all. Mabuhay po kayo lagi. Yan po guys, malapit na tayong matapos na magluto guys. Yan guys, malapit na tayong matapos guys.
Yan guys, tapos na tayo magluto, guys. Ito ang ating menu sa umagang ito, guys. Salamat ng marami, guys. Yan, guys. Thank you and God bless you all. Please support my video. God bless you all.